So ngayon guys, nandito na po tayo. Matatapos na po ang ating vlog.
40 days video.
40 days video. And malapit na po tayo sa ating palayan. Ating bibilarin na 100, 106. 106 po. Matatapos na po tayo sa unang umpisa ng ating pagbibilad. Okay guys, nandito na po tayo, mga katropapits. Okay, para sa unang groupings ng ating
Wala ka dyan. Bigay mo Dyan yung isa.
guys. Sige po.
40 days.
Yeah, nandito na po tayo. Matatapos na po tayo sa una nating vlog dahil marami pa kaming bibilarin, guys.
Bibirahin. Shoo! Shoo!
Grabe mo kasama, boy.
Wala itong bantay nito, dinaga.
Putang ina, sting ang puta.
Ang gusto mo?
Tanga.
Sabay mo raw, Tib. Saan, Tib?
Yeah, nandito po kami, guys. Matatapos na po ang Yeah.
Vlog mo sa TV lang.
Welcome to guys.
Sa vlog natin ba?
Nandito na po kami sa mga tropa pets namin. Yeah.
Hello guys, welcome to my vlog.
Takay katagal niyo.
Kumain kami, uy.
Kain pa kami, guys.
Tapos ko lang magalo.